So subong guys, itudlo ko sa inyo kung paano ang sakto nga pagbutang sang paon sa bintol. Muna eh. So dali na siya matadtad sa ano, sa mud crabs kung magkaon sila, dasig di sa mga ano, dasig di sa mga hukas. Kay ti tama man lang ikaw mukhang asang ng isda. So gingamitan ta sang net. Duha nga klase ka net. Ang are ang musket, pino na siya. Tapos are ang net gid nga pangbintol man, damol para hindi siya dali-dali mawasag. So isampaw ta ning nipis nga net, ang musket dire. Tapos ang pagbutang ta sang mga laman loob sang isda or hasang para hindi dali-dali ma sira ang ano net, hindi madali makuha sang dawat bala. So sa paghigot naman, higot lang ta. Depende sa inyo kung gusto niyo mo na. Tapos itali niyo lang dire oh, higot lang. Pero sa akon, tungod nga kis-a may alimango nga gasulod, gina ano ko gini siya, ginautian ko gini tahi dire oh. Dire nga side oh. Tapos dire man sa pihak. Amo na, tapos dire ka naman. Balos, lusot. Tahi ka lang ah. Side by side oh. Tapos kuha mo pinaka-center yan eh. Tayon mo naman sa biyak. Ah, mula na sa. Tapos kuha mo itong sa biyak. Okay. So amo na siya. Tapos ihigot ta ha. Duan na ka muna. So wala na oh. Lain sa ibugkuson mo lang siya. Ito ka laway kay ti. Takilid ang ano sa net eh. Oh. So, wala na na nang alimango. Sampol ta naman sa pagtakod sa bintol. Ang iban nga daan magbutang sine. Magbutang na sila sang net or may paon. Ang ilaw bra dire oh. Dire nila gina ano oh. Dire nila ginabutang ang paon. So para sa akon hindi advisable kay once nga dire mo gikapot ang paon, pag ara na sa idalom sang tubig, for example may mud crab na dire nga napatungan sa ato ng bintol sa net. So ang mud crab na ari sa dalom, hindi na siya maghalin kay ari na din paon mo. Kay dire na lang sa makaon. May tendency pa nga ang imong net magisi. So para sa akon, ang pinakasakto nga pagbutang sa paon dire gid dire na dire mo siya ibutang. Tapos higot mo.
Oh, Pinsyahin nyo ng manok na muna, gaw daw. Sausaw gid. <laughs> So, amo na siya. Kay once nga pagbutang mo sa, uy, kaon. Pagbutang mo sa dagat, pag nasa ilalim na ng dagat, papatong na siya sa ano, sa lupa. Pag uh, nandito yung mud crab sa baba, magwa na siya, lalabas siya para pumasok dito. Hindi kagaya ng dito yung pamain mo, masisira talaga yung net mo pag uh, ano ng mud crab, kinain yung pamain kasi dito mo nilagay. So dapat dito. Amo na yung sakto nga ano guys, oh, na pag set up ng paon. So thank you for watching. Don't forget to like and subscribe sa channel ko, Innosente T V.